Balasik, magandang katanghalian ng sikat ng araw. Ito po, dito po ako nadaan, no? Pagka napunta po ako sa farm. Sira ang aking bike kaya shortcut ako. Dito ako dumaan. Yan. Shortcut po. Ibig sabihin ng shortcut, malapit na daan papunta sa farm. Yan. Dito po ako dumaan. Yan. Laktaw-laktaw. Tabi po. Pop. Yan. Shortcut po dito, eh napakabilis. Kumpara kung ako'y nagbabike. Ah. fifteen seconds lang. Nandito na ako sa farm. Mga kabalasik, katanghalian ng araw. Siyempre, takot baka mabilad yung ating panglaban ng mga manok. Kaya balik agad tayo sa farm. Hanggang dito na lang muna uli, mga kabalasik. Paalam muna.